Ito po. <laughs>
Beautiful life,
Kaya ko.
I will never wanna lose you. Beautiful, my love.
Salamat, tumamig kayo.
Ay,
Anak.
ay po, nanay. Yung package niyo po, inaasahan niyo po. Balikbayan box po siya, galing siya yatang Canada. Kaya lang po yung may shipping partly, hindi pa po siya, may balance pa po siya na five thousand plus.
Naku, naku, ibibigay.
Nanay, diyan ka lang!
Po.
Hindi mo matulo.
Di ka, hindi ka dyan tutuluan. Masok
Mm-hmm.
Yung nagpadala, yun ang singilin mo.
Eh kasi po, yung may undeclared valuable items po,
Yung, yung, yung nagpadala, yun ang magsingilin mo kasi
mm-hmm.
ano, wala pa ako ibibigay niyan. Yung nagpadala niya.
Yun nga po, hindi namin maka-, ma-, maklaim sa kanya.
Ah, nako, nandyan yun.
Kasi po yung receiver po ang kailangan mag-ano nung ano, kasi may ano.
Ay, ay wala. Wala ko ibibigay. Di huwag niyo ibaba.
Mm-hmm. Ay, paano po yun?
<laughs> Ay, hindi, huwag.
Sayang naman. Meron po kasing hindi na-declare si yung nagpadala na valuable, baka mga alahas ata, na-trace po sa custom.
Ay, nako. Ay, nako.
Ay pa,
Okay lang yun. Sige, kahit hindi bigay. <laughs>
pag di po binigay, mas malaki pa yung value ng package po.
Ah,
<laughs> Paano po yun? Ibabalik na lang namin sa...
ay, nako.
Mas mahihirapan po kayo kasi hindi namin di-deliver na kayo na po ang magpapakuha.
Ewan ko. Ay, hindi, hindi, huwag niyo deliver.
Mm-hmm. Pakita ko po sa yung balikbayan box. May idea po kayo kung saan galing? Ang alam ko lang po Canada, tapos dito po yung receiver.
Oo, alam ko yun. Sa anak ko.
Alam niyo po. Ito po. Pakita ko po sa inyo ha.
<laughs>
Ito po. Surprise! Happy birthday! Wow! Ayan, o, dito po kayo sa gitna. Ayan, very blessed ang birthday ni Mother. Talagang inulan pa tayo ngayon. Ano po? Happy birthday! O, di ba? Sinisingil namin kayo kanina ng five thousand.
Wala akong babayad.
<laughs> Kayo po magkakaroon ng fifteen thousand pesos! Wow! At syempre, para daw po sa nagpadala ng sorpresang ito, kayo daw po ang reyna ng kanyang buhay! Oh! Wow! At syempre, para daw po sa kanya, kayo daw po ang, basahin niyo po malakas,
Well, the best mo.
World's Best Mom! Wow! Pasok niyo po yung kamay. Palakpakan natin ang ating World's Best Mother! Ayan! At bukod po dyan, ay meron pa po kayong regalo na bubuksan. Yan, umpisa ko po dito. Hawakan ko po muna yung bouquet nyo. Ano po? Yan. Ano po kaya yan?
Labis pa sa labis ang
Ito po.
Hindi man lang kinabahan si Mami sa prank natin. Ano po? <laughs> Ay, nanginginig na po ba? Pero ano siya, naka-smile pa rin, kahit galit. <laughs> Ano po kaya yan? Ay, wow! Meron pang award! Oh, wow! Oh, oh, ladies and gentlemen, people of Antipolo City, Rizal, we have Best Mother Award! Oh, this certificate is awarded to Nora Arcos. Sa pinakamamahal naming Nanay Nora, maraming maraming sa lahat ng pagmamahal, sakripisyo na binigay niyo sa amin. Mahal na mahal namin kayo. Awarded by? Wow! Uh, kamusta po yung pakiramdam, Nanay, para po sa inyong mga anak? Kayo daw po ang world's best mother. Ano pong masasabi nyo na para sa... Masaya. Yeah. <laughs> Hawakan niyo po ulit itong bouquet. Bukod po ito sa napakagandang... Uh, okay lang po maupo kayo para po hindi pa kayo mapagod. Dito po, medyo dry po dito.
Basta eh.
Dito po. Ayan. Ah, ah, ito po, hawakan niyo po ito. Yan, bukod po sa napakagandang sorpresang ito ay meron pa pong mas importanteng pinapaabot dahil wala po sila dito ay ginawan ka po nila ng mensahe. Ano po, harap ka lang po sa camera at isipin niyo po na sila po yung nagsasalita. Dear Nanay Nora, una sa lahat, nais ka naming batiin ng maligayang maligayang kaarawan, Nanay. Sana nasorpresa ka at nasiyahan sa aming munting regalo sa iyo. Dahil seventy-five years old ka na, nais naming maging espesyal ang araw na ito na pinagkalooban ka ng mahabang buhay ng Panginoon. Sana nagustuhan mo, nagustuhan mo lahat ng regalo namin sa iyo. Nangutang pa kami para maiparating <laughs> para maiparating ang lahat ng regalong ito. Joke lang daw. Ano pa, Nanay? Kami ni kami ni Janet, Ampi, at ako ay nag-ipon ng pera para mapagdiwang ang iyong kaarawan ng bongga. Salamat sa ShopBest na dineliver nila ng maayos ang lahat ng gusto naming ibigay sa iyo. Alam ko na mahirap mag-isa at uh, naulila agad tayo at iniwan tayo ni tatay. thirty-one years na ang nakaraan. Kung nandito pa siya, malaking handaan at maraming regalo ang ibibigay sa iyo ni tatay.
Maraming maraming salamat, Nay, sa lahat ng iyong pagmamahal at sakripisyo sa aming magkakapatid. Bagamat wala kaming lahat sa araw ng iyong kaarawan, lagi mong iisipin na mahal na mahal ka namin kahit malayo kami sa iyo. Alam mo naman na uh, napakamahal umuwi <laughs> dahil sa pamasahe pa lamang. Pero uh, kahit dito sa bagay na ito, maiparating namin sa iyo kung gaano kakaimportante sa aming buhay. Bumili kami ng maraming damit, pagkain at gamot. Sa bumili ka ng maraming damit, pagkain at gamot sa pera mong natanggap. Ikaw na ang bahala at maging masaya ka araw-araw. Miss na miss ka na namin, Nanay. Walong taon, walong taon na yung huli kaming umuwi. Malalaki na ang mga bata at sana makita mo sila at mayakap muli. Lagi mong iingatan ang iyong sarili at ang iyong kalusugan. Huwag ma-high blood agad. <laughs> Alagaan mo ang mga kapatid, uh, ang mga kapatid ko dyan sa Pilipinas, si Ate Edna at Ate Helen. Pati na din ang mga pangit kong pamangkin. Yesa, Shane, Kat at Kay. May mapangalan. <laughs> Ayan. Magtulungan kayo at uh, huwag mag-aaway. Ipagpatuloy mong maging malapit sa Diyos at magsimba tuwing linggo. Ulit, happy happy birthday sa happy happy seventy-fifth birthday, Nanay. I hope and pray for your good health and long life. Take care always. We love you very much. Nagmamahal.
Carlos, Ampi, Sky, and Amin.
Wow! Ang sweet sila, sila po yung nasa Canada. O yun po yung lahat ng mga anak nyo. Si Sir Carlos, um,
Si Carlos. Si Carlos yung anak. Manugang ko siya.
ah, tapos yung the rest po yung anak nila po nila. Wow!
Si Janet na dun din.
Andun din po. Wow. Kamusta po yung pakiramdam na sinorpresa po kayo ng inyong mga anak ng katulad?
Ma- masaya.
Mm-mm. Masaya po. Mm-mm. Bali sila po ay nasa Canada. Eight years na po base dun sa letter. Ano po?
Mm-mm.
Mm-mm. Eight years na po silang huling nakauwi. Ah, eight years na.
Oo.
Ano po ba yung namimiss yung bonding yung ginagawa pag kumpleto po kayong magkapamilya?
Masaya. Mm, masaya kami.
Yung salo-salo po kayong kumakain, gano'n.
Mm.
Ayan. <laughs> Ano pong gusto niyo sabihin sa kanila sa ginawa nilang sorpresa ito para sa inyo, sa inyong special na kaarawan?
Salamat sa inyo, anak. Ampi.
Hmm. Kayo po ay biniyayaan po ng ilang mga anak?
Anim.
Anim. Bali si Sir Carlos, bilang siya po yung nagpadala ng sorpresang ito, pangilan po siyang pang-apat.
Pangapat,
Kamusta po ba siya bilang anak para sa inyo?
mabait. Mabait siya.
Mabait siya. At sabi niya, mag-shopping daw po kayo ng maraming damit at gamot. <laughs> Ano po? Ayan. O, huwag na nating paiyakin si nanay. Parang nagpipigil ng iyak si nanay. Eh, pasayahin na lang natin. Kantahan natin ang happy birthday. Nagdala rin ako ng cake. Ano po?
Ah, may cake din. Blow, blow.
Mm. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One more time, mas masaya. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday!
Thank you.
Ayan, Nanay, wish mo muna. Oh, ngayon po ba ang seventy-fifth birthday ni Nanay Nora? Ano po yung may hiling niyo po para sa inyong sarili?
Mm. Bigyan ng malakas na buhay.
Happy birthday! At syempre, kasama din natin, may iba po kayong anak na narito.
Ito gano'n, dalawa ito.
Ayan, dalawa. Ayan, samahan niyo po muna. Oh, ayan, sabihan niyo po si Nanay. Ayan. Ano pong pangalan po? Mas ma, mas Ma'am Edna at si Ma'am Helen? Ayan, sino po ang mas panganay?
Ah, ako.
Kayo po. Ah, kayo po mauna. Ngayon po, seventy-fifth birthday ni Mama. Ano po yung birthday message, wishes po, at kung meron kang gustong ipangako. Kausapin niyo po si Mama.
Ang wish ko sa aking nanay, um, yung good health. Yan. At lagi masaya siya.
Yeah. Ano po ba yung uh, ipagmamalaki mo na katangian ni Mama na ipagmamalaki mo na siya yung nanay mo sa buong mundo?
Eh, siyempre, mabait.
Mabait.
Mapagbigay.
Yan. Siyempre si Ma'am Edna, akala nyo ba meron din pong regalo yung inihanda para sa inyo.
Ani?
Bigay nyo na po. Yung matamis na yakap halik.
Ah.
<laughs> Nagulat si Ma'am. Ayan. Si Ma'am Helen din po ay meron din po sasabihin mensahe at wishes po para sa inyo.
Happy birthday, Nay. Oh, iyak na ako. <laughs> Ah, maraming salamat, Nay. Sana masaya ka ngayon. Tsaka, marami pang birthdays na kasama ka namin. <laughs>
Ayan. Para naman po sa inyo, Ma'am Helen, ano naman po, kung kay Ma'am Edna, napakabait niya, ano naman po yung para sa inyo, yung katangian niya na ipagmamalaki niyo sa buong mundo na siya yung mother niyo?
Ako, lagi akong binibigyan nito.
<laughs>
<laughs> Lagi akong tinutulungan. Ako, lagi ko yan, ano, mukha nanay. Nanay, nanay, puro nanay. <laughs> Ayun. May mabait yun sa nanay.
Ayan. Siyempre, yung regalo niyo po, ibigay niyo na rin po yung matamis na yakap at pagmamahal din.
Ay, nanay, happy birthday.
Ayan. Sa inyo pong kapatid, sa ginawa nilang pagpapasaya sa inyong nanay, ano pong gusto niyong sabihin sa kanila?
Ah, uh, papasalamat ako sa mga kapatid kong wala dito, na nag-effort sila at papasaya ang aming nanay.
Thank you.
Ayan. Kayo po.
Thank you, Carlos, Ampi, Janet, Jerome, Ronald, san ka, sana nandito ka rin.
Mm-mm.
Tapos sila Amiel, Sky,
Siya.
Oh, mas naalala ko.
Sia. Si Sia pati, tsaka sila, si Ay.
Mm-mm. Si Sia.
Si Ay, nasa Singapore kasi yung gano'n.
Ayan. Oh. Sa Singapore naman po. Mother, sa napakagandang mensahe po ng inyong mga anak. Una si Ma'am Edna, ano pong gusto niyo sabihin sa kanya? Sa napakagandang mensahe niyo sa kanya.
Salamat. Salamat sa mga anak ko. Sa kanila.
Mm. Ayan. O, siyempre, mga apo naman ang ating hinga ng mga mensahe. Ano po? Ayan. O, sino po ang narito mga apo?
Pangan Ayun yung tatlo.
Rep. Ayan.
Ang panganay.
Ah. Panganay po, ano pong pangalan?
Yes po. Yes, ah.
Si Ma'am Yesa. O, bilang seventy-fifth birthday po ni, ni ano po tawag niyo kay Mother?
Nanay.
Nanay. O, seventy-fifth birthday ni Nanay, ano pong message mo sa kanya?
Edna, Jojo. Edna, Jojo.
Kung meron kang gustong i-promise, kausapin mo si Nanay.
Um, Nay, happy birthday. Happy seventy-fifth birthday.
Salamat.
Salamat sa lahat ng tulong. Promise ko, abutan mo pa yung apo mo <laughs> sa akin.
Sa tuhod.
<laughs> Yun lang po.
Ayan. Maraming salamat. Kay Tito, Tito po mo si Sir Carlos.
Ah, ay, Tito Buboy, thank you sa lahat ng tulong mo din sa amin.
Oh.
And then, um, maraming maraming salamat sa pa-surprise mo kay Nanay. Sobrang saya niyan. Kahit hindi halata, pero deep inside, masaya yan.
Mm-mm. Ayan, napakagandang message niya at saka ng pangako niya. Ano po? Ano pong gusto niyo sabihin sa kanya, sa inyong panganay na apo?
Mabait yan.
Wala po ba kayong maipapayo, yung mga pangaral niyo sa kanya lagi?
Hindi mo, mababait naman yan kahit di mo sila pangaralan.
Oo, hindi na po kailangan. Wow. Palakpakan natin si Ma'am Yesha. Ayan. Ah, susunod pong apo. Ayan. <laughs> Ayan, si Ma'am. Ano pong pangalan ni Ma'am?
Aliana po.
Ma'am Aliana.
Pero pag sa bahay po, Shane po ang tawag.
Shane. Ah, sige po. Ngayong seventy-fifth birthday ni Nanay, anong message mo sa kanya? Wishes or kung meron kang gustong i-promise din?
Ah, Nanay, happy seventy-fifth birthday. Um, Sobrang thank you kasi simula bata pa lang po, inalagaan niya na po kami, nasa kanya po kami. Bata pa lang po, hindi po kami pinapabayaan. Makananay din. <laughs> Lagi po nanay, nanay. Ayun po, basta promise ko, Nay, um, mag magpalakas ka pa kasi magja-Japan pa tayo. <laughs> Punta tayo, gagala tayo sa Japan. Ayun si Carl, Nay. Ayun. Basta, ano, mahal na mahal ka namin, nanay.
Ayan, thank you so much. Oh, message niyo ng sa napakagandang message niyo po, ano pong gusto niyo sabihin sa kanya?
Ay, mababait ito ang mga apo ko.
Mm-mm.
Mm. Yan ang kasama ko.
Nabanggit po niya, kayo halos si nanay na po nagpa, nagpalaki sa inyo.
Mm.
Yung parents niyo po, abroad din?
Hindi.
Hindi.
Ah, hindi. Ah, guidance lang din.
Opo, kasi
Mm.
Mm-mm.
nasa Laguna po sila pa.
Ah, na, malayo, malayo.
Oh, malayo. Mm.
Opo, tapos dito po ako inuwi.
Mm-mm.
Siya po nag-alaga, bata pa lang.
Mm-mm. Ay, wow.
Mm. Ako nang palaki sa kanya.
Kaya po pala mababait nanay ang inyong mga apo. Kayo po ang nagpalaki. Ano po?
Ako nag-alaga sa kanila.
Ayan. Marami sa... Kay tito mo po si Sir Carlos. Ah, sige, baka po may gustong sabihin sa kanila.
Opo. <clears throat> Um, Tito, miss na miss ka na namin. Thank you sa surprise mo kay nanay. Um, sana makauwi din po kayo. Makita po namin kayo at makabanding po.
Ayan. Maraming salamat po, Ma'am Shane. Yes, uh, wala ka na po bang gustong sabihin?
Shane.
Ah, Shane, sorry. Yung isa pala kanina. <laughs> Ayan. Thank you po, Ma'am Shane. Ayan. Sino pa po ang next na gusto magbigay ng message?
Ayun, o, isang apo.
Ay, wala.
Mm-mm.
Nakatakas.
Ayan.
<laughs>
Kayo po ay, ano po, dito po ikaw sa gitna para di ka mabasa.
Hello!
<laughs> Ano pong pangalan ni Ma'am?
Kay po.
Ma'am Kay. Oh, ngayon pong seventy-fifth birthday ni Nanay, ano pong uh, birthday message mo sa kanya?
Nay, happy birthday. <laughs> Naiyak ako! Love na love yan si nanay eh. <laughs> Nay, ingat ka lagi ah. Pag magpapakulay ka, dito lang ako. <laughs> Yun lang, Nay. Love you.
Ayan, maraming salamat po. Kay Sir, ano po, sa kanilang pamilya.
Ay, tita. <laughs> Sana umuwi ka na, Baguio na ulit. Thank you, tita.
Ayan.
Love you.
Thank you so much po, Ma'am Kay. Yan, sino pa po? Sir, kayo po, bigay po kayong message. Minsan lang. Ikaw ba sa? Ayaw? Ayan.
Wala yung isa, nasa taas.
Ato.
Nasa taas. Oh.
Third, ikaw.
Yung mga wala po dito na hindi natin kasama ngayon, mapapanood po nila kayo. Ano pong gusto niyo sabihin sa kanilang lahat?
Ito po, kuya. Nasa Japan po.
Nasa Japan. Oh, sige.
Mm.
Bakit ako? <laughs>
Ayan. Ano po pangalan ni sir?
Car.
Ah, Carl po.
Ah, kilalang kilala pa ni nanay.
Ay, Nay.
Ano po?
Mm-hmm.
Ngayon pong seventy-fifth birthday,
Mm.
Ano daw sabi mo?
mensahe mo kay nanay.
Ay, hintayin niyo po. Pauwi na po ako, Nay. Mga ano, mga thirty minutes. Andiyan na po ako.
O, sige, antayin kita.
Oo, celebrate po tayo.
Oh, sige.
Ah, ano, Nay, ah, ingat po kayo palagi dyan, ha?
Oo, sige.
Ah, pangalagaan niyo po palagi yung sarili niyo, huwag niyo pong pababayaan. Gaya po ng sabi ni Eliana, kaya gala pa tayo dito. Kaya pag naintay niyo po, pag nakaipon po kami, Japan tayo, ha?
Oo. Oh, sige.
Happy night.
Ayan.
Thanks, Nay. Happy birthday po.
Thank you po, Sir Carl. Ayan. Mm. Kamusta po, Nanay? Ang surpresahin po kayo ng inyong mga anak at ng inyong mga napakagandang mensahe ng inyong mga apo.
Masa, masaya ako sa kanya.
Mm. Hindi man lang kinabahan sa balikbayan box na may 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 utang. Paano po?
<laughs>
<laughs> Ibalik niya yan, sabi.
Oo.
<laughs> May pambayad na.
Yung pa yung.
Ha? Ayan. Meron pa po ba tayong hinihintay na nasa taas? Wala na po. Oh, doon po sa mga anak niyo po, ay sa mga apo niyo po, mga pamangkin. Ayan, habang hinihintay natin yung mga wala po dito, anong gusto niyo pong sabihin sa kanilang lahat na nagmamahal sa inyo?
Ayan pa isa. Salamat sa pagmamahal ng mga apo ko.
Okay na? Ayan. Bukod po dyan, Nanay, ay meron pa po kasing malaki talagang tunay na balikbayan box na pinadala. Eh, hindi po kasya dito sa kabila. Doon po namin nilagay sa kabilang sasakyan. Eh, medyo pa aba, abant, abantayin ko na lang po.
Hindi kasya.
Opo, hindi po kasya dito, Nay. Balikbayan box po na isa. Meron po ba kayong inaasahan pa na balikbayan box na pinadala daw niya po? Pinasabay na rin po sa amin. Ano po?
Mm.
Eh, bababa na lang po namin dito sa kabila. Ayan. Buso pa sa may pinto. Doon, standby ka na lang po. Yan. Nanay, dito po kasi. Medyo po dito po.
Wala.
Yan, dito po kasi yung balikbayan box pa na isa pa. Dito po kayo, Nay. Dito po. Dito ka. Dito ka. Matatakpan ka dyan ng pinto. Yan. Ito po. <laughs> Surprise!
What di ka anak ko? Salamat, tumabi kayo, anak. Nasaan sila?
Oh, Lola. Uy!
Let's go! Neil. Sky.
Surprise! Ayan. <laughs>
Let's go, let's go.
Oh, bless, bless, bless.
How are you?
Hurry up.
Hi! Hi, Pogi! Hi!
Oh, bless, bless, bless.
Hi, Sky!
Sky.
Sa Lola! Auntie!
Ayan, finally, <laughs> na, nayakap niyo na rin po ang inyong nanay. Kamusta po ang pakiramdam, sir? Na finally, ngayon po, nayakap niyo na ulit po ang inyong after eight long years. Wow! Doon po tayo sa gitna ulit. Ayan, si nanay happy. Talagang nonchalant lang si nanay, ganun lang talaga, ano po. <laughs> Pero deep in, talagang happy si nanay. Nanginginig na nga kanina, ano po. <laughs> Sinungitan kami ni nanay, sabi ibalik na lang daw yung box, ayaw bayaran. <laughs> Nanay, kamusta po yung pakiramdam? Ngayon, kasama na yakap nyo na lang po ang inyong anak after...
Masaya. Nakita ko ang anak ko.
Sir, kamusta po yung pakiramdam na ngayon, nayakap nyo na ulit po yung nanay nyo after eight years?
Masaya, masaya, masaya.
Ano po yung naisipan nyo, sir? Bakit nyo po ginawa itong ganitong uh, uh, isurprise siya sa inyong pag-uwi? Personal pa talaga kayo sa ngayon sa araw niya.
Yeah. <laughs> Dapat ah, two years pa kami uwi, kaya lang seventy-fifth na niya, kaya umuwi na kami.
Wow, palakpakan natin si sir. Talagang effort kung effort. Siyempre, si Miss K pong si Ma'am ay Missus Opo, ano po pangalan ni Ma'am na ulit?
Apa.
Si Ma'am Ampi.
M P.
Ayan. Tabihan niyo po, dito po kayo sa gitna. Dito po kayo sa side. Oh. Ayan. Bukod po sa inyong uh, letter na sinend, baka po may gusto pa po kayo sabihin sa inyong mother-in-law, sa inyong nanay.
Happy birthday, Nay. Love you.
Ah, sige.
<laughs>
Kayo guys, may gusto kayong sabihin kay nanay?
Kay Lola. Ano sabihin kay Lola?
Hey, Lola? Nanay Nora?
Salamat. Thank you sa inyong lalaki na ninyo.
<laughs> Yeah. <laughs>
Ayan. Oh, mga ka-surprise buddies, tayo ay sama-sama na namang nakiiyak, nakisaya sa sorpresang pagmamahal na ipinadala. Personal na umuwi. Ano po, Sir Carlos. Ayan, congratulations po for a very successful surprise.
Thank you. Thank you, ShopBest.
Ayan. Opo. And of course, muli, happy seventy-fifth birthday kay no- Nanay Nora Arcos. Happy birthday po. Sobrang saya po ni Nanay. Ayan. Oh, artista na po kayo. Ano po?
<laughs>
Ayan. Okay lang po i-upload sa page. Ayan. Maraming makakapanood sa ngayon. More than two point one million followers na tayo.
Yeah. More power.
Ayan.